Maniudto ta. Dinuguan og noodles. Maayong adlaw sa atong tanan. Magandang morning sa inyong lahat, mga maring, mga paring. Dito tayo ngayon sa ating kusina. Tapos na akong kumain, mga maring. So, maghuhugas muna tayo ng plato. Hugas muna ako ng plato. Kaunti lang ang ating hugasin, mga maring. Kasi kaninang umaga, nag-ano na ako, naghugas na ako ng plato. Ito siya, mga maring. Dito natin ilalagay para mas klaro. Wala tayong mapaglagyan. My goodness. Ayan, kita na. Plastada. So, ngayong araw pala, mga maring, is na ano tayo ngayon, Lunes. So, yung mga bata is nasa school. Pero ngayon, nandito pa yung bunso ko kasi umuwi talaga yung bunso ko, mga maring, pag tanghali. Kasi nga, mas gusto niya yung dito kumain kaysa doon sa classroom. Ewan ko ba bakit. Mabuti na lang talaga, hindi namatay yung tubig ngayong araw kasi madalas kasi, mga maring, sa isang araw, madalas dalawang beses or tatlong beses siya namamatay yung tubig. Kasi yung tubig kasi dito, mga maring, is pawala-wala, no? Pawala-wala. Minsan meron, minsan naman, ano, wala. Yan. Ganito ang ano dito. So bago ko yun, ipapakita ko sa inyo ang aming nilaundry kahapon, mga maring. Ito yung aming nilaundry, oh. Grabe ang napaka ano, mga maring, dami ng aming nilaundry. So, isang napakalaking ganito at isang basket. Ganyan mga, hindi kasi makaya, mga maring, na kukusutin ko kasi nga meron kasing makakapal na mga bedsheet. Tapos ano din siya, mga maring, is minsan din kasi pawala-wala yung tubig dito. At saka sira din yung washing machine namin. Naayos naman namin yung washing machine, mga maring, kaya lang hindi siya totally naayos talaga. Hindi ko alam kung paano yan naayos kasi umiikot naman siya, kaya lang, mga maring, pag lalagyan mo ng limang pirasong damit, tapos dalawang pantalon, nahihirapan na siyang umikot. So, kailangan kunin mo yung isang pantalon, bali, anim lang dapat ang ilalagay mo. Umiikot siya, pero hindi yung katulad dati na mabilis. Kasi ito, mga maring, kung sa tutuusin lang talaga, dapat madami ang mailalagay dito. Kasi ano kasi ito, mga maring, 8 kilogram. So, dati, nung hindi pa ito nasira, talagang sa isang basket, mga maring, yung ganyan na basket, oh.
Ganyan na basket. Kalahati niyan mga maring, talagang umiikot dito mga maring. Hindi siya nahihirapang umikot. Pero ngayon mga maring, simula nung nasira na at pinapaayos na namin, doon na siya nag-start mga maring na ano na, mahina na talaga yung pag-ikot niya. Hindi na siya yung katulad dati na mabilis na umikot. So, ang ginagawa ko, hindi ko na lang ano, winawashing yung damit kasi sayang lang yung kuryente mga maring. 5 piraso or 6 na piraso lang yung naiikot. Di ko kusutin ko na lang. So yun. Kaya sabi ko sa partner ko kahapon na ano, na hindi pwede na hindi kami mag-laundry kasi nga mga maring is hindi kaya yung bedsheet at saka yung comforter kasi mga maring makakapal, no? Kaya umabot ng 620 yung nabayad ko sa laundry kahapon kasi nga mga maring, yung comforter pala hindi siya tinitimbang, isang basket talaga siya. So isang comforter, 150 na yun automatic, no? Isang basket, isang lunuran na yung isang comforter. Pero kung mga damit lang, tinitimbang siya, ang 8 kilo is nasa 150. Eh ngayon, nagkataon na may comforter ako, hindi ko naman akalain na ganun pala. So yun, kaya umabot ng 620. Pero okay lang yan kasi ngayon mga maring, ano, hindi na ako gagamit talaga ng comforter. Oy, kay sobrang mahal naman pala pag ano, kasi hindi kinikilo yung comforter mga maring. Ito yung ginagawa ko kanina, nagtutupi ako ng mga medyas. Naglaba din kasi ako kanina ng pakunti-kunti mga maring para hindi tayo maabutan ng ano, matambakan ng mga labahan. So nagpakunti-kunti ako sa paglalaba kanina, tapos naubusan ng sabon kasi nga hindi ako nakabili dahil mamaya pa ako bibili. Kaya yun, napastop ako, tapos huminto din kanina yung tubig. Ay, basta maraming ano mga maring, maraming mga dahilan kung bakit paputol-putol yung ating trabaho dahil